Ako, payat ako at lagi binubuli. Di na lang ako lumalabas ng bahay. Nako, kawawa naman to si Pangits. Okay, Pangits, bibigyan kita ng magandang payo. Okay? Bibigyan kita ng payo kung palagi kang binubuli ng mga tao dyan sa inyo. O kaya naman binubuli ka sa gym. Okay? Ganito ang gagawin mo dyan. Unang-una, pag binubuli ka nila, isumbong mo sa airpods mo yan. Oo, isumbong mo. Hindi pwede yung ginaganyan ka, di ba? Kasi alam mo yan, pag yung mga tao binubuli ka, ibig sabihin na sa itsura mo pa lang, ibig sabihin, kabuli-buli ka na. Kinakaya-kaya ka na, ibig sabihin, payat ka, minsan maliit ka. Oo, ganun yun. Kapag binubuli ka kasi, bago ka bulihin ng isang tao, aaurahan ka muna niyan, okay? Parang titignan ka muna niyan kung kakaya-kayanin ka niya. So, siguro, yun po yung mga nakikita sa'yo ng tao, okay? Lalo na may mga ganyan talagang ugali, yung mga tambay, bubulihin ka niya pag dumaan ka. Pag nakita ka nilang kinakaya-kaya ka nila. Pero pag ikaw naman ay matipuno, maganda yung tindig mo, karespe-respeto, hindi ka bubulihin ng mga yan. Oo, matatakot yan sa'yo. Kasi parang nararamdaman pa lang nila sa aura mo na, uy, hindi ko kayang bulihin to ah. Ganun po yan. Sa eskwela, madalas po yan. Pag binubuli ka, ibig sabihin, weaklings ka, medyo mahina yung pagkatao mo, wala kang impact, okay, wala kang energy, wala kang aura, ganun po yun. Kaya ka binubuli, okay? So, paano ba natin maiiwasan yan? Siyempre, hindi naman natin pwedeng sabihin na, uy, wag niyo na akong bulihin. Hindi ganon. Hindi ganon ang reality. Bubulihin ka pa rin yan. Lalo kang bubulihin yan pag sinabi mo yon. Ganito ang gagawin mo. So, wala kang choice eh. Talagang binubuli ka. Isumbong mo sa airpods mo. Okay? O kung ayaw mo magsumbong sa airpods mo, yung tropa mo. Yung tropa mong malaki katawan o kaya yung tingin mong matipuno, yung tingin mong papalag, isabihin mo sa kanya. O kaya naman, kung wala kang tropang ganyan, mag-isa ka lang talaga, ipabarangay mo. Okay? Punta ka ng barangay. Hindi nga ito, seryoso yun ha. Kasi halimbawa, wala yung airpods mo, ganun, natatakot ka magsabi doon, nahiya ka, tropa mo, wala kang tropa. Punta ka ng barangay. Punta ka ng barangay, sumbong mo sila. Ganito po kasi, binubuli po ako dun sa amin, hindi po ako makalabas masyado ng bahay, nahiya po kasi lagi po nilang pinagtitripan, naawa na po ako sa sarili ko. Gusto ko po talagang mag-gym pero wala po, eh, binubuli po talaga ako, hindi po ako mapakali. So yun ang first step mo. Ngayon, pag napagsumbong ka na, syempre titigil na yan. Syempre, pinabarangay mo na eh. Titigil yan ng mga siguro 1 week o kaya 1 month. Ngayon, pag tumigil sila sa pambubuli, lumabas ka. Okay? Mag-gym ka, magpaganda ka ng katawan, gawin mo lahat ng makakaya mo para gumanda ang iyong katawan lumaki. Kasi pag malaki katawan mo, rerespeto ka ng mga tao. Real talk yan, guys, ha. Real talk yan. Pag maganda katawan mo, malaki katawan mo, maganda tindig mo, irerespeto ka ng mga tao. Kasi yan talaga ang unang nakikita sa atin, guys, eh. Yung personality natin, yung aura natin. Pagpasok mo sa isang gym, pag nakita nila na, uy, pucha, solid yung katawan nun, ah, medyo may dating to, ah, medyo hindi ko kayang bulihin to, ah. Yon, dun pa lang. So, ang mapapayo ko sa'yo, talaga dapat magpalaki ka ng katawan, kahit di naman sobrang laki, basta yung alam mong may papalag naman, di ba? Para syempre, unang tingin pa lang, uy, di natin kaya yan. So, si ano, hindi natin kaya talaga yan. Negative, negative. So, hanap tayo ng ibang bubulihin natin. So, ganun po talaga ang paraan. So, kailangan magsumbong ka muna kung sinong pinaka pwede mong pagsumbungan dyan. Kung hindi airpods mo, yung tropa mo, kung hindi pa rin, pabarangay mo. So, yun. Yun lang po ang mga idaan natin sa legal, ipabarangay na natin yung mga yan, yung mga nambubuli. Alam mo, ayoko rin talaga. Ito naman sa lahat ng mga nambubuli, guys, ha. Tigil nyo na yan kasi kawawa naman yung tao. Di ba? Gusto niyang mag-workout, gusto niyang lumabas. Binubuli nyo, kawawa naman yung tao, di ba? So, yun, wag na po natin gawin.